Mga kaharabas, pasilip lang sa mga handa ni Pongloy, pampakasal. Ayan na. 200 piraso yan, mga kaharabas. Saktong-sakto sa December yan. Talagang pagbabang pagbaba sa airport eh, kasala na yan. Oh, di ba? Tama ako, may 45 days. Oh. Bawal kasi ang baboy dito, mga kaharabas. Kaya tiis-tiis tayo sa manok.
Maka.
Oh. Ay, yung baka niya, guys.
May maka pa yan.
May baka siya, may kambing.
Kambing.
May dinosaur pa raw, pre.
Ha?
May dinosaur pa.
Baka lang, tsaka kambing. Kasi madaming native na manok.
Antayin natin si Pongloy. Na pre.
Oo.
Bibili ng ano, merienda.
Namimili ng isang lata. Sana stripe ang binili. Pag itim, nako, ipabalik pa namin yan.
Yun mga karabas, tinanghali tayo ng ano, bili ng merienda. Merienda tayo.
Merienda!
Mag-aaral tayo. Bili pa tayo ng manok.
Ganda na kayo.
Merienda mo na, merienda mo na.
Tapong ko yan. Ano? Wala lang.
Ah.
Ayun. Yan na, ang merienda ni Papa P.
Oh, yun! Oh, merienda!
May violet pa? May violet pa? Ah, merenda na.
Talaga.
Tapos ka upuan na.
Yun o,
Bakit violet?
merienda, merienda!
Ito nila.
Oh, tapay.
Ay, meron na kayo?
Ang basa.
Dalawa tayo. Dalawa tayo na.
Huwag ka may patuyo.
Ay, mga karabas, mabibitin yung tanim ko na apat na lata. Nagpabol ako ng isa.
Bali, lima ba natanim mo o apat?
Nakatapos din. Apat.
Sakto lang yun. Yun yung sakto.
Sakto yung apat.
May nasilip kami dito pong kanina eh.
Oh, yung panganda niya sa
Ayan.
Paliwanag mo kung para saan to.
kasal niya.
Sige pre, sama mo pre. Ibahin mo yung usapan niyo.
May nasilip kami kanina eh.
Baka iba-ibahin mo na naman ang kwento dyan, ha?
Iba yung usapan niya.
Ayun o.
Ayan oh. Oh, dami oh.
Na.
Gutom na yan.
Ah! <laughs>
Totoo ang chismis po ha.
Oh, siyempre naman.
Totoo.
Oh, ayan lang. Bio 2.
Kaya
Maglaki kayo, ha? Pero ano yan, sipit na yan dyan.
3 araw. 10 kilo.
10 kilo mga karabas, 3 araw. 100 piraso ba naman yan?
Alam ko lang may 100 kilo kaya.
<laughs> Meron.
Sa isang buwan.
Yung mga karabas, na tayo, magluto tayo ng ating ulam. Mag-ano tayo ng ano, may isang ano tayo yo. May isang pwede na tayong katayin.
Purok-purok. Yeah.
Kaya laga ko to eh.
Alaga mo yan po ang.
Padilawin natin ng sabaw.
Yeah.
Ayan, ilapit na siya.
Kaya mo, dilaw-dilaw yan.
So, mukhang panabong pa yan po ah.
Dito pwede masabong, kaberte eh.
Yun mga karabas, tapos na natin magtanim ng pakwan ni Mr. Pongloy. Luluto naman tayo ng ating pananghalian. So, may papaya tayo.
Luya.
May ito, sili, luya, bago bawang, sibuyas na tayo. Ilinis ni Papa P yung ating ano, lulutuing manok.
Native.
Native na manok, ipinula natin. Okay. Tayong sibuyas ko. Siguro mura ang sibuyas ngayon.
Malaki, no?
Laki.
Dati, gapiso lang eh.
Yung mga karabas, ito na yung ating ano, manok. Tanggalin natin yan, ano na yan. Sa may iwi. Natin ito. Sarap na to. Tinula na naman. Baw. Tigas man. Bata pa, tigas. Lakihan na natin gayat. Kasi mga karabas, kung hindi rin to makatay na manok na to, balik-balik na rin ito dyan sa pakwanan. Tsaka lagi na rin siya ginahabol ng isang ano, kabir na galing kay Tatang, nang binigyan ako kay Tatang ng ano, ng malaking karwakan.
Parawakan.
Yun nga yung ipalahi ko ngayon. Tsaka yung inahin niya, nagalimlim. Yun ang paramin ko ng karwakan. Malaki siya.
Isa na tayo mga karabas ng ating ano, ingredients. Yung tayong luya.
Patungan pa eh, gusto ka?
Mataas, pre?
Taas. Nag-angat-angat.
Wala kang patungan dyan ba?
Ay, silya, pre. Silya.
Patungan? Oo, oh, hindi maabot
Ayun, oh, ayun, ayun, pre, oh. Labanan, labanan.
Yun! Ay, kayuran yun, kayuran!
Ay, okay lang eh.
Oh.
Tuntungan lang naman eh. Pero mahirapan ka dyan.
Taas po, taas!
Yeah, tama.
Titiid!
Tama lang yan eh.
Ah.
Yan, mga karabas.
Yun!
Nahirapan si Mr. Nice Guy eh. Bigyan natin tuntungan.
Aba, pogi.
Ayan, taas rin.
Abo!
Ah, ba.
<laughs> Lagpas talaga, ito sakto.
Tawa.
Tawa si Pogi. <laughs>
<laughs> Kulang eh, kulang yung paa eh. Yan mga karabas.
Kaya natin maggulimbangan yung ating bawang at sibuyas.
Hirapan sa kanina eh.
Ayan, singit ko muna ng it's party time! Oh, <laughs> party time.
Yeah. <laughs>
Si Mama Joanna Evangelista Tiambeng. Yeah. Pabati po ng kanyang asawa from Joel, Sir Joel ng Dubai. Ayun, sir.
Yun.
Shoutout po sa inyo.
Shout out.
Ito po.
Okay.
Ikaw pre, wala kang batiin pre.
Back to the show!
Wala.
Binabati ko nga pala dyan si G.
Huh.
At kasalukuyang naglalaba.
Oh, tapos na ngayon maglabay sige.
Ito yung bana?
Wala na ata ulan ng tigalabay ay malaki na si Eli.
Panganay?
At ang dati kong boss na si...
Si Myra.
<laughs> Hindi na ako kaya mo ngayon. <laughs>
Kulo ko yung si Myra. Di na kita boss ngayon.
Tubig lang. <laughs>
Ilan ba ito?
Ngayon nagre-reklamo eh.
Namit yung damo.
Oo.
Uy, sarap to, hinog.
Sarap.
Wow!
Mukhang set na rin pa yung ano ah, papaya.
Oo. Ito na, ang ating native na manok.
Yeah. Wala pa, bango na.
Hanapin natin ang ano natin mamaya.
Ayan.
Bay, match lang sila. Pares lang sila ng dami. Okay.
Yeah.
Base sa aking experience sa pagluluto ay mas mabilis lumambot kapag sariling katas yung papakulo natin sa kanya.
Sarili.
Okay. Yan ang mga karabas. Okay nito yung ating pinakulong manok. Oo.
Ayun, kahit nagamantika pa eh.
Ilagay na ang papaya.
Ayun.
Haluin muna natin.
Puno ah.
Puno. Ay, kasi dadi. Ano maya to. Sobrang, okay. Oh. Okay na, tubig. Silip, silip, silip. Atay na to, laki eh. <laughs>
<laughs> Iniwas-iwasan mo pa eh.
Kasama.
Okay, lagyan natin ng ano yan. Pangpagana. Ay, pangpagana, pangpalasa.
Yun.
Yes. Ating paminta.
Yun. Paminta na may stapler.
Wala na, ginlinis ko na talaga ganyan.
Staple wire.
Okay. Pagkulo nito mga karabas, saka natin ilagay yung dahon ng sili. Kaya natin lumambot yung ating papaya. Lambot, ano pa, okay na. Lagyan natin maya ng asin. Ayun mga karabas, malapit na tayo mga kaluto. Lagyan natin ng asin.
Yun yung akin, no? Yung kapangitim.
Atay.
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 <laughs>
Ha! Atay may bigas?
Pasabit-sabit yung atay na yan, pre.
Sige, sabit.
Atay na may bigas.
Yun o.
Tampuhan ba yan pag hindi sinama yan?
Yun o. Isabay na.
Yeah. Oh, parang siguro.
Tapos ah.
Kain sili, pre, no?
Di kikipis.
Ang swabing lasa nito, pre.
Ayan. Sigurado. Sarap niyan.
Pagbaba niya na, ano pa?
Ito yung ibinili ng submersible?
Oh.
Yun. Takpan natin mga karabas para lumambot na.
Yung lubog to ah.
At i-ready na dyan. Ayun mga karabas, check lang natin yung ating papaya.
Bakit ah?
So okay na. Pwede na to. Di ko natikman. Kasi natikman na eh. <laughs> Okay na, okay na.
Ano?
Bigyan natin si ano, Lola dyan.
Yan, si nanay. Kuha natin ulam si nanay.
Ganyan pre, ano, experiment tayo.
Okay.
Okay na.
Dugo ibigay natin oh. Ayun kay dala. Galit siguro.
Ayan na.
Mga karabas!
Hindi ganyan. Ako baga.
Binubula na! O pa isang upuan, ano?
Okay, okay. Tama na yan, guys. Walang tigil ang hanap ng bipil ng mga tao.
Ay, tapo ah.
Oo.
Ulit-ulit lang kahit ulit-ulit yung butasan yan, wala yan.
Una ko baga.
Wala na. Eh, dito ka na. Dito ka na.
Ninatian kita pre ha.
Uy. Gusto makatikim lang, ayos na yan. Wag lang yung wag mo isasama. Eh, malaking issue yun.
Nakita ni nanay po yung ano niya doon?
One bongs pa. Ayun o, yung ano lang po, yung bangkito para ano, mahaba.
Ayun, ano ko dyan ha?
Saging. May saging. Itong ano, papaya.
Oh. Dito na tong.
Ito to, kain.
Open na yan, Dad.
Oo. Rolling na yan. Ito, ipalit ko para dalawa kayo ni Papa P.
Galing na. Pagkalamesa na.
Yan.
Yun.
Torres, Torres.
Sabaw.
Diyan po.
Okay, pwesto kayo, ayusin ko.
Hindi pa, mura ang 4.
Para di kayo makita.
Wala pa kami kabili mangkok dito kila Papa eh. Mura ang 4 eh.
Yun.
Bit-bit mo naman siya.
Yun.
Kain po tayo.
Sino?
<laughs> Yung
Ay, yung palit ni Manuel Buknyor na ano, Jen.
Bit-bit.
Ay, wala eh.
Karami luto niyan.
Anong niluto niya? Aw.
Ano siya?
Ikaw talaga ay ma.
Ikaw talaga, Buknyor. Pati ba naman mangkok, ginapalit mo, Jen? <laughs> Oo naman talaga. Wala mo raw kasi sa kinabilan eh. Kain tayo mga harabas.
Yun, kain po tayo mga harabas.
Ah, tong. Tira na.
Yun, may mo dyan.
Hindi, oh, sabaw pa lang, ulam na.
Sobrang sarap.
Ayun.
Papaya lang eh. Sarap eh.
Sarap ng ano, native na manok.
Napakalambot.
Ikaw na, Tads.
Daldi kahapon ang kinain niyang sili, ano? Damo ay. <laughs>
Pag wala ka palang ano, wala kang kahirap-hirap sa umaga eh. Hindi man daw talaga nag-iinit yan. Sabi nga ni Jeff.
18, 18, no?
Kahit luto yun, iba yun.
May sa tiyan.
Wala ka ibang marinig ng mga raw. Tunog ng mga ibon, mga motor.
Sa dami ng ibon dito, do kala mo katabi mo lang ibon, ano?
<laughs> Oh? Oo, di ba?
Oh, mapuno eh.
Mapuno kasi dito mga harabas.
Dami. Sarap ay.
Sabaw.
Ang nadakma ko pala ulo. Kapton. Hmm?
Oo.
Nanay mo po, may kanin doon?
Meron. Meron kanin.
Tamis ng sabaw, pre.
Tamis ka.
Hinog papaya.
Tamis papaya, no?
Sarap ay.
Kabati ko yan. Kabati. Shout out dyan sa Australia, sa mga anak ni Tita Pike. Kay ano, kay Rainer. Grabe baga kasulit ng mga bata na to. Kay Rexy, kay Rafael, at kay Rian. Oh, shout out sa inyo mga kids. Napanood ko yung video nyo kung paano kamahal nyo kaming mga harabas. Grabe na na-touch talaga ako. Mas kilala pa ata ng mga anak ni Tita Pike yung mas nakakapanood nyo kaysa sa mga anak natin. Kaya ba't yung anak mo nanonood ba ng vlog natin? Oh, amin mo.
Madalang.
Ha?
Dalang.
Ako nga, di nanonood ka. <laughs>
<laughs> Sabi ko nga sa mga anak ko, aba, masulit pa sa inyo yan, mga batang yan. Kayo, hindi nanonood sa amin. <laughs> Shout out sa inyo dyan.
Sana soon makasama namin kayo dito. Pag naluwas kayo dito sa Pilipinas. Katuwa ay bata, sulit na sulit.
Sarap gaya. Ganito magandali ah.
Ay, Pong, may kasama tayo, Pong. Hindi mo pa kilala yung pamangkin mo, Pong.
Nga.
Pong.
Alala mo, Pong.
Wala na pamangkin mo eh.
Kasama natin yan oh.
Ha?
Ang pangalan niya, mga kalawas, si Apolinario. Anong pangalan mo? Apol? Apolonio. Pala, Apolonio. Apolonio, ano na?
Ulo nyo.
Apolonio.
Single and available.
Nagtaniman sila kanina kaya dito kain.
Ano ni Ponglo yan, sidekick. Lagi angkas yan. Lumaki na ngayon, dati maliit. <laughs> Hindi angkas niya ngayon, malaki na angkas. <laughs>
Mabait ng bata niya.
Ang lalay dito no.
Mapagmahal masyado yan. Pati yung teacher niya, minamahal niya. Nililigawan eh.
Dito tayo.
Yun sana.
Kaya pala ba dito?
Aroy.
Kuha tayo papaya.
Umaga pa rin kapasok eh. Umaga pa kapasok.
Oo eh.
Umaga pa.
Mahal niya ba naman teacher niya?
Abo, kalayo ba naman eskwelahan sa kanila?
Sabayan niya ang teacher niya.
Boss, hindi.
Saan ka nag-aral? Mapaya?
Dito lang po.
<laughs> Kala ko
Ayun na,
Sabi niya, mama, magpapaya pa ako.
sumapaya eh. <laughs>
Pagtawid ko ng bukid, ayun ang school.
Lapit na ah.
Hindi ka naman nalilate.
Pero yung dito banda, wala gid talaga aral, no? Nilapit na nga yung school, layo wala talaga. Iwas talaga eh.
O kanin.
Ang ganda na.
Na, ilo pa rin.
Lapit ng school na yan, oh.
Shoutout sa mga teacher dyan ni, ano, yung pinsan namin, si pamangkin namin si Aljur.
Yun.
Balita ko, ano raw si Aljur eh, top 1.
Ba?
Tatapuan siya yun.
Congrats. Congrats.
Congrats, Jor.
Yun. Tapuan.
Ito pong palay mo na to, Pong. Pang ano na to, Pong? Pangkonsumo na yan.
Pangkonsumo.
Yung ano dyan, panghanda sa kasal, yung kalahati.
Kalahati.
Sa saing yan.
Pansaing.
Mukhang maraming bisita po nga. Kalahati, di mga 20 sako yun po.
Sarado nga ang ano, ang kalsada ng Kamburay. Highway, sarado yun.
<laughs>
Magagawa lang ng detour.
Sarap doon yan.
Gulo na si Lili.
Barado, pre?
Barado ah.
Barado?
Halo.
Texas siguro to, no?
May lahing Texas.
Ubus na yung paalaga mo kila Bugs? No?
Ay, hindi na ubos yun.
Hindi na ubos yun, no?
May dalawa lang siya doon. Lahat ng anak na yun. At kaya pupuhan na yun. Hati sila eh.
Uwi.
Hindi pa doon.
Ano, kuha siguro namin doon, 30. Dalawa lang yung kanyang manok doon. Aba, eh, yung mga nanay noon.
<coughs> Excuse.
Siyempre, dumadami yung pong, no?
Masisiw na ako, dami.
Ako walang swerte sa manok. Binabati ni Milo eh. Laro lang kami. Sabi niya, pa, laro lang kami. Oh. <laughs> Laro lang kami. Patay na yung manok. <laughs> Laro lang kami. Ay, Milo. Kuha ka pa ng kanin tong.
Ilan po? Oh, kanin ka dyan.
Kanin ka pa.
Oh, Dudo, kanin. Ano?
Ang dami-dami pang kanin.
Kanin.
Para lalong lumaki.
Hmm?
Ano ba?
Kanin na.
Ngayon na pala magkain, Pong.
Ano kain?
Ngayon na magkain siya, pulon nyo.
Ayaw na?
Ayaw na.
Ay.
Iyak, baka malang merienda kanina. Ayun lang.
Yung palapong eh.
Hindi pa ng merienda.
Wala.
Ang tatay niya si Estonoto. Estocanoto, yung kanyang tatay.
Pangalan.
Bausa.
Palayaw Ace. Estonoto.
Sarap pa ito.
Kain pa kanin po.
Kain pa ito.
Yung kanina kapatid din nila yun, no?
Wala, hindi.
Hindi ba? Pinsan.
May kapatid ba siya dito ka na, Pang?
Wala.
Wala, no?
Ano yan? Pinsan niya.
Pinsan. Grabe, sobrang init.
Grabe nga, init.
Pero walang kumulimlim.
Nag-aaway po mga pusa dito sa loob ko.
Uy, huwag kang gawin.
Baka mag-ambon yan niya.
Kailangan mo talaga dito magmuto.
Baka mag-ambon.
Taga dito ka eh.
Hindi ah.
Pong. Muto, Pong.
Homegrown.
Tanggal din talaga ang pagod mo
Yon.
Uy.
kapag nakita mo ang taong mahal mo.
Ah.
Video call gid yan kanina.
Video call pa lang yan, ha? Paano pag personal yan?
<laughs> Yeah.
Isa na lang ang Dragon Ball eh.
Ulam guys.
Isa na lang?
Isa na lang.
Ba?
Kaya pala sabi niya, gininaw. Yun na.
Ayun na pala yan.
Tanggalan sa Dragon Ball nun. Hindi siya sumama sa atin, yung gininaw siya.
Ah, yun pala yun.
Hindi tayong palaka, pre.
No.
Oo, ngayong gabi.
Palaka na naging manok.
Ayun.
<laughs>
Gininaw. Tinuklap eh. Ah, ang isip niya hindi siya mababasa. Ay nabasa ng ulan.
Nabasa.
Yung ano. Nagnaknak.
Aroy.
Yeah.
Gininaw.
No.
Hindi ka nagsabi kasi, Pong.
Sabi ni Ate Mina eh. Ging langgas ni Ate Mina. Ang naglagay ng baru-baruan si Ate Delia Tugade. Laki daw, sabi ni <laughs> Ate Delia.
Laki daw?
No.
Laki daw yung Dragon Ball.
Lampin daw pre ginamit.
Aroy. Tanggalin mo na kasi lahat to. Huwag mong patay-utay para ang sakit lang.
Hindi raw kaya? Hindi raw kaya, sabi ni Ate Delia.
Kaya ito.
Laki daw, iyak daw eh.
Baka gabula ng roll-on yan, Pong.
Rulon nga, rulon, rulon.
Abaw. Uy. Ang ano na yun.
Bawo na ro sa laman.
Abaw. Yan.
Tapos sila.
Sakit talaga.
Lang dito.
Sarap ng mangga. Kala mo siya maniba pero ano, maganda, matamis.
Tamis. Tama yung gulang nito.
Hindi kinalburo. Yun. Sana maraming anihin si Papa P. Para dagdag sa ano.
Makahabol, makahabol ka mo.
Sa pampahabol, oo.
Para sana makahabol.